Guys, andito naman tayo sa ating lupang masukal.
What?
Ayan o. Maghanap tayo ng panggulay guys, para mamayang mamayang gabi ulamin natin. So samahan niyo ako guys, tara guys. So andito tayo guys, oh, tingnan niyo guys, oh, di ba masukal na, parang nanggubat ng lupa guys. Kailangan na talaga itong tabasin. Ayan oh. Lalo na doon sa unahan oh. So, doon tayo, doon tayo papunta guys, doon unahan. Yung mga gulay doon. Yung ano, bago. Sarap yun, bago ang tawag doon sa amin. Ito, di, di naman ito pako. Ibang klase ito. Yan o, ma, ano to, mabalahibo. Pwede kainin. May tambubuan pala dito guys. Wala na siguro itong tao. Dandahan tayo dito guys. Parang tambubuan. Yung ano, bubuyog ba? Yung sakit mga gat. Tingnan nyo guys. Ayan o. Hmm. Hmm? Bubuyog. Tambubuan yan guys. Yan, tingnan nyo guys. Yan ang tambubuan. Yung bubuyog nga. Sakit yan mga gat. Wala nang tao, parang pinatay na. So meron ba yan? Kinakagat na tayo guys. Grabe, ang laki ng bahay oh. Grabe, ang laki ng bahay. Delikado kung meron tong tao. Kadagan-dagan. Mga gulay dito. Grabe, ang damo na. Oh. Delikado dito guys pag may ahas. Yan.
May gulay doon sa unahan siguro. Hanap-hanap pa tayo dito. Makita tayo ng gulay. Kailangan dito sa bukid guys. Hmm. Kugihan ka maghanap ng gulay ba? Magtingin-tingin ka rin sa baba, baka may ahas. Dami. Dami bang ahas ng bukid. Tingin-tingin. Para may magulay tayo. May mga ano dito, parang gulay din, oh. Tingnan guys. Ayan, oh. Parang din gulay, oh. Ang ganda mga bulaklak, oh. Ganito to, kagaya nito ang dahon niya guys, oh. Ang hinahanap kong gulay. Dahon. Ang tawag nito sa amin, bago ba? Ayan, oh. Ganitong klase. Ganyan ang klase niya. Hanapin ko natin. Nandito lang yon. Madamo na kasi guys. Hindi na natin makita ba. Tabunan na siguro ng mga damo. Dami na yung mga ano, udlot. Dito tayo, ano, wala nang daan dito na. Hmm, grabe. Masukal na talaga guys, oh. Wala na tayong madadaanan. Ayan, oh, saan tayo dadaan dyan? Patungo doon sa bundere ng lupa. Parang andun ang ano, doon sa unahan, oh. Nandyan. Wala na tayong dadaanan dito. Dito tayo, baka meron. Hmm. Grabe yung sukal guys. Wala na. Eh! Kailangan na itong tabasin. Ah, hindi na tayo madada, wala nang daanan. Oh. Mayroon na sa unahan, oh. Saan ba yung daan? Parang andun, oh.
Hindi naman tayo maka suot-suot dito. Alam ang daan. Pastilan. Grabe, masuk masukal na. Tapos kabila pa kami ng daan doon. Kaengkwento tayo ng mga ano dito. Mga ahas. Doon tayo sa boundary guys, ng lupa namin. <clears throat> Parang meron doon. Kita kong gulay. Ang problema ang daan. Sila tayo ita. Ah, dito. Laki ng bato. Ayan o. Laki ng bato. Ah. Nah, dito walang daan. Ayan. Paano tayo pupunta doon? So wala na madaanan guys. Doon na lang tayo. Kuha na lang tayo ng talbos ng kamote. Yan na lang ang gawin natin. Gulay. Tara guys. Ito lang tayo dadaan. May baka pa dito guys oh. Nasalin sa bagyo. Ayan oh. Yan ang abaka. Fiber yan, fiber. Gawin nilang mga bag, tsinelas, pang export ba sa ibang bansa. Dami dito yan. Sa hindi pa binabagyo. So ngayon oh, mga damo lang. Wala na, na anong iba, na tumba, namatay. So tara doon tayo guys. Pasyal ko kayo sa lupa namin guys. Ganito ang <laughs> lupa namin, madamo. Ayan oh. Uh, kita no. Pasyal ba? Hanap din ng ano, gulay. Gulay, gulayin natin mamaya. Parang wala na dito gulay ay.
Daming saging yung tinanim ko guys. Ayan o. Oh. Doon sa unahan pa. Ayan, may bunga na pala dito oh. Ayan oh. Dilim, di makita ah. Wala nang talbos dito ah. Dito may gabi dito guys. Ay ano, dansalan. Dansalan ang tawag dito. Dami na siguro tong ano, unod. Ano pa tayo dito? Baka may makita tayo. Oh, wala tayo makita. Sa panggulay guys, oh, wala. Puro naman dito damo. Hmm. Damo na pala ito. Meron ditong mga project sa school. Ayan, oh. Yung ano, ang tawag na balanghoy. Ayan, oh. Ayan, oh, balanghoy, oh. Laki na, oh. Mga ilang buwan na to guys. May bunga na. Ayan. May mga garden kasi sila dito sa mga P T A. Doon sa unahan guys, ayan ang paaralan sa elementary. Hmm. Nandyan. Daming balanghoy dito. Oh. So, balik na tayo doon guys. Wala tayong makitang gulay. Hmm. Madamo na, hindi tayo makadaan doon, no? Sarap yun, gataan.
Problema kay madamo naman. Baka naman ma, ano, may ahas na malaki dyan. Ganda itong ano, gandang bulaklak para sa bahay ba, pang display. Ayan o. Parang gabi. Ayan o. Ganda guys oh. Ganda ng dahon. Parang siyang gabi ba. Para lang gabi. Mga yan ang doon sa amin. Mga bulaklak pang display sa bahay. Maganda tingnan. Eh, palpak tayo guys. So, doon lang tayo sa talbos ng kamote. Okay na yon. <coughs> Panggulay. Tumba ng saging ito. So, dito na lang tayo sa talbos. Ayan. Ito na lang kunin natin guys. Ang gulay natin. Ayan. Okay. Ah, okay na to. Pang ulam mamaya ba? Kuha na tayo guys. Ayan guys. Ingay ng bata.
Sa unahan kasi school na yan. Ang ingay ng mga bata <laughs> na klase. Paaralan kasi sa unahan. Ayan o, may talbos na tayo. Kuha pa tayo guys, damihan natin. Para sarap pa. Mamayang, mamayang hapunan to. Panghapunan gulay. Doon sa unahan, mayroon doong ano, pangalan bago ba? Bago pangalan. Tagal, parang Tagalog ba? Sarap yon. So ayan, tapos na tayong manguha ng talbos ng kamote guys. Meron na, ayan o. Okay na to, meron ba doon sa silupin. Okay na to guys, madami pa dito. Kunin pa natin to guys. Sarap to guys. Sabaw tayo mamayang gabi. Walang ibang maulam, gulay na lang oh. Ayan, kuha na. Walang ibang ulam, talbos lang ng kamote. Okay na to. Sarap kaya to guys. So balik na tayo sa bahay. Okay na tayo guys. Maraming maraming salamat sa mga supporter dyan. Aking nanonood sa aking video. Thank you, thank you. Thanks for watching guys. Salamat. Bye bye.